Hi guys. Ang ganda ng ano garden dito, guys. Oh. Look at this. Ganda din ang weather ngayon, guys. Ayan. Ayan pa oh. Ang ganda ng pagka-cut ng garden. Wow. Ayan oh, ang daming nakaupo. Basta maganda ngayon ang weather dito, guys. Ayan, maraming namamasyal. Kanya-kanya ang ano ng garden oh. Ayan. Ah, guys. Look at this. Purple. Another purple. Nice weather. Ganda ng garden plant na dito. Oh. Gandang pagka-cut ng mga halaman, guys. Ayun.
Yeah.
Thank you for watching, guys. Bye.